Iniisip mo ba kung ano magiging ending ng buhay mo? Hindi ito tungkol sa kung paano ka mamamatay, ha, kundi sa kung anong klaseng alaala o tatak ang iiwan ng iyong buhay. Hindi lahat ng tao iniisip to. Minsan sa dami na ng kinakaharap natin, eh halos wala na tayong panahon para isipin pa yung mga bagay na to. Minsan naman dahil hindi naman masabi kung kailan mamamatay, merong mga nag-iisip na, ah, baliwala lang ang pag-iisip ng sobra tungkol sa hinaharap, eh total, hindi naman natin hawak yan eh. May point naman sa mga kaisipang nabanggit. Subalit, hindi maikakaila na kailangan nating isipin ang magiging dulo ng buhay sapagkat ito ay merong impact sa kung paano natin ipapamuhay ang kasalukuyan. Sa karamihan, ang nakaraan ang nagdidikta ng kanilang pamumuhay. Ganito lang kasi kami, ito na nakagisnan, hindi kasi kami pinalad kagaya ng iba. Ito'y kadalasang madidinig natin sa mga taong hinahayaan na ang nakaraan ang humubog sa kanilang buhay. Marahil sa kanilang pananaw, ang simulain ang siyang basihan ng kahahantungan. Kaya minsan, kahit hindi pa tapos ang laban, alam mo na na halos hindi na magtatagumpay. Bagamat ang nakaraan ay mahalaga at maaaring magbigay ng mga aral sa atin, meron din tayong iba na dapat na i-consider. May kakaibang perspektibo ang Bible pagdating sa buhay. Ang sabi ng Bible, tulad ng isang manlalaro, nagpapatuloy ako hanggang makamtan ko ang gantimpala na walang iba kundi ang pagtawag sa akin ng Diyos na makapamuhay sa langit sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Sa ilang pagkakataon ay naihambing ang buhay ng isang tao sa isang takbuhin. At kagaya ng isang takbuhin ay binibigyang halaga kung paano ka nagsimula at kung paano ka lumalaro at kung paano ka magtatapos. Kadalasan, ang reward sa dulo ang pinakamotibasyon sa pagsusumikap at pagpupunyagi. Meron nakapagsabi na kung paano ka pinanganak ay hindi mo kontrolado, pero kung paano ka mamumuhay, eh meron kang mahalagang say doon. Tinuturuan tayo ng Diyos na ang kanyang pangako ang dapat motibasyon natin sa ating pagtakbo sa takbuhin ng buhay. Hindi man natin kayang balikan at baguhin yung nakaraan, pero maaaring mabago ang hinaharap kung hahayaan nating hubugin ng mga pangako at katuruan ng Diyos ang ating pamumuhay sa kasalukuyan. May mga nagsisimula ng maayos na hindi nagtatapos ng maayos, pero sa biyaya ng Diyos, kahit ang hindi nakapagsimula ng maayos ay maaaring magtapos ng maayos. Ito'y hindi dahil sa ating sariling galing at lakas, kundi dahil sa pangako at pagsama ng Diyos sa ating buhay. May pag-asa pa, kaya asa ka pa.